Ayan. Oo nga, may mga ako nga dito, mga kanong gamit. No? Ang problema dito, bukas na nga, pero ginawang squatting area, oh.
One of the busiest districts in Manila, ang Quiapo. Kamusta na ba ang sitwasyon ng kalsada dito at saka sidewalk? Napalapit ng pagbabalik ni Yorme. Marami bang ayusin ngayon? Isa sa picture natin ngayon, itong sa Estero de San Miguel, merong ginawang footbridge dito para rerekta papunta sa may Quezon Bridge. After mabuksan, kamusta na kaya ito?
Nandito na tayo sa ito kabay, papunta na to ng Quiapo Simbahan sa Manila. Ang pupuntahan natin ngayon kabay, merong nagawang kwan dito, footbridge. Nadaanan ng mga tao papunta doon malapit sa may Quezon Bridge. Pero after daw magawa ito, wala daw masyadong dumadaan. Tapos ginawa siya ng squatting area. No? Nilagay na ng mga metal fence yan para hindi bayan ng mga para hindi gawa ng extension ng mga bahay dyan. At higit sa lahat, hindi tapunan ng mga basura. Tingnan mo yan dyan, oh. Diba? Tsaka nagkaroon na rin dito ng dredging. Pero patuloy pa rin yung pagtatapon nila ng basura dyan. No? Ayan. Yan din yung purpose niyan. Yung mga pangharang dyan. Para hindi sila magtapon ng basura dito. Hey guys, so nandito na tayo ngayon sa may ginawa kasi dito ang footbridge. Kita mo yan, no? Ang labasan niyan, malapit doon sa may Quezon Bridge. Pero after daw magawa ito, parang wala pa daw dumadaan. Tingnan natin, ha. Napuno kasi ng mga barong-barong dyan sa gilid. Dito tayo simula, tapos lakarin natin papunta doon. So ito na po yung Estero de San Miguel. So dito nagkaroon na yun ng dredging. Kung saan dami mga burak na tanggal dito dati. Ayos na rin pala itong tulay, oh. Yung sidewalk. Yan, ang pipicture natin, alam niyo yung footbridge yan. Ewan ko lang kung nakadaan na kayo dito eh. Papunta rin yan, diretso doon malapit sa Quezon Bridge. Kaya lang parang bira yung mga dumadaan dito. Dito yung daanan nyo. Oh. Naging kuwan kasi squatting area. Oh, may mga kubol-kubol dyan na naitayo. Pero dati mas marami yata. Meron pa yata ngayon, no? Ah, bukas na pala yung gate. Dito yung daanan nyo. Ayan. Oo nga, may mga ako nga dito, mga kanong gamit, no? Naayos na rin pala kasi may ginagawang roadworks dito eh. Dito, matatanaw mo yung Eros Park dyan. Meron din nga esplanade.
Yung estero, nag-uugnay ito sa Pasig River. Kaya kabayan, no, kapag puno ng basura kasi itong mga estero, yung mga basura niyan, dediretso yan sa Pasig River. Tapos yung Pasig River, nakakonect din yan sa Manila Bay dito. Tapos dito naman sa Laguna de Bay. Diba? Kaya kung puro basura yan, doon ang bagsakan niya, no? Ito naman yung sa kabilang estero. Ayan guys, oh. Puno rin yung mga imbakan ng mga basura dito. Mabuti na lang bukas siya. Ang problema dito, bukas na nga, pero ginawang squatting area, oh. Ito yung problema kabayan kapag merong mga pinaganda dito sa Manila. Tapos sa kunyata, inaabuso rin nila eh. Ginawa ding imbakan ng basura dito. Ano? Kaya wala masyadong dumadaan dito eh. Palabas ito sa C. Palanca Bridge. Ayan, para na lang sa mga dumadaan dito. Ah. Pakita ko lang yung shortcut. Puno rin ng mga basura, yung mga puno dyan na nalaglag na lang. Oh. Pero mas mabuti pa kumunti na lang siya, no? Kaya tulad dati, marami talaga. Ano? Ginagawang kanyang tulugan. Ito yung the other side of footbridge. Yung nakikita nyo kasi dyan sa harap, yan po yung Esplanade naman sa Arroceros Park. Ito, naging ko, no? Amoy ko, etchas dito. Grabe. Sa mga lugar talaga na wala masyadong tao dumadaan, yan yung target nila na gawing squatting area. Napuntahan ko to ng opening. Pero wala masyadong dumadaan eh. Ano yung nangyari dito sa project na to? Actually, pwede rin gawang esplanade to dito eh. No? Di ba? Ang ganda ng view dito. Oh. So, matatanaw mo dito yung Esplanade. So, I think ito na tayo yung karugtong ng Esplanade eh. Simula sa Ayala Bridge. Simula sa MacArthur Bridge, ito yung karugtong. Ginagawa na.
Ganda ng view dito, oh. Napabayaan lang yung lugar dyan eh. Sayang lang. Saka walang ilaw, madilim. Kaya siguro walang dumadaan dito paggabi. So yan po yung Pasig River ngayon, no? Mga basura. Tingnan mo yung flow ng tubig, ah. Napunta yan sa Manila Bay, oh. Dami. Yan, ito yung itsura ng estero kapag low tide. Actually, dati meron pa mga maliit na kubol-kubol dito yan, no? Naalis na rin pala. Ah, dito meron, no? Dito yung labasan niya, malapit sa Quezon Bridge. Tara, labasan na natin, ah. Mga kilalang linisin dito sa ilalim siguro. Yan, ito mga nagsusunog ng mga tanso. Okay, so ito yung the other side. Kasi madalas natin nag-update eh, sa Arroceros Park. Yung sa ilalim ng tulay naman, marami din mga barong-barong kailangan alisin pa dyan. Ayan, so dito lang yung labasan, no? Malapit sa ko na ito, eh, mosque. Yan. Yan, sa bilis, no? Hindi na kailangan dumaan doon, no? Malapit sa kuwan pala ito, private na building, no? Marami din mga kainan dito malapit.
So, dito yung labasan na pagka after ng footbridge. So malapit ito sa papuntang ko ng Carlos Palanca, yan ang Quiapo Simbahan. Ito po yung Muslim Town. Kailangan dumaan dito kapag ang pupuntahan niya dito malapit sa Carlos Palanca. So, matraffic lang. Kaya kung marami din ayusin dito sa kalsada, lalo itong mga obstruction, no? Mga nagsabalikan na rin sila Eddie at Patty. Puno yung kalsada, no? Grabe.